Arestado ang isang pastor sa Caloocan dahil sa umano'y panghahalay sa nooy menor de edad na miyembro ng kanilang simbahan.
Hindi muna makakapag-lead ng kanyang mga church service si Pastor Michael Moreno. Sa bisa kasi ng warrant of arrest, inaresto si Pastor sa kanila mismong bahay sa Caloocan City. Para yan sa kasong acts of lasciviousness at rape.
Ikaw ay may karapatang manahimik. Lahat ng sasabihin mo ay maaaring pabor o maging
Ayon sa Special Operations Unit ng Manila Police District na siyang umaresto kay Moreno, two thousand nineteen na mangyari umano ang panghahalay niya sa nooy kinse anyos lang na biktimang miyembro ng kanyang simbahan.
Nung una, mga panghihipo lang, tapos uh, meron daw pagkakataon na nagigising na lang siya na nakaubad siya. Oo, so parang ang lumalabas, parang nahalay na nito. Parang meron daw siyang parang pinapakain o pinainom sa kanya, tapos uh, parang nawalan siya ng malay.
Depensa ni Moreno, hindi niya raw hinalay ang biktima.
Hindi ko po uh, tinatanggi na may nangyari po sa amin sapagkat sa tagal po na magkakilala namin ni, nung babae ay karoon po kami ng relasyon.
Siya raw ang naging takbuhan ng biktima sa tuwing may problema ito, kaya nahulog ang loob nila sa isa't isa. Hindi rin daw niya alam nung una na menor de edad ang biktima.
Noong umpisa po, nung una hindi pa po, na, nalaman ko po, huli na po. Kaya po ako lumayo, uh, ako po'y umiwas na nung nalaman ko po.
Tingin niya nagselos ang biktima sa dating kinakasama niya. Sabi pa ni Moreno, hindi siya nagtago at alam daw niyang gumugulong ang kaso at hinintay na lang niya na maaresto siya.
Kayo'y sa inyong amang diablo, at ang nais ng inyong ama, ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng sa ganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito.